I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna
Sabi nga, consistent is the key para sa mabilis ng paglaki ng muscle. O yun bang dapat tuloy-tuloy ang ginagawa mong pagbubuhat o hindi ka dapat pumapalya dito. Pero may mga pagkakataon na nahihinto tayo sa pag-workout. Maaaring dahil nagkasakit ka o di kaya ay nabisi kang bigla sa paghahanap buhay o pwede rin tinamaan ka ng katamaran. At iba pang kadahilanan. Kapag nangyari yan, maraming bagay ang pwedeng mangyari sa'yo. At ito ang iisa-isahin natin sa bidyong ito upang hindi masayang ang matagal na panahon na ginugol mo sa gym. Mapalaki mo lamang ang iyong katawan.
Foot on gas, never stop competing.
Sa loob ng isang linggo na wala kang ginagawang pag-e-exercise o pag-workout, maaaring magsimula na ang unti-unting pagliit ng iyong katawan. At ayaw nating mangyari yan. Ang paglaki ng muscle o ang pagpapanatili ng laki nito ay kailangan lagi nating ginagamit ito o regular na nagtatrabaho ang bawat muscle group. Maaaring sabihin ng iba, tumigil lang ako sa pagbubuhat sa gym. Pero lagi naman akong kumikilos sa aking trabaho. Kaya nagagamit ko rin ang aking mga muscle dito. Tama, maaaring ang taong ito ay isang construction worker. Naghahalo ng semento, nagmamartilyo, at iba pa. Nakaramihan sa bawat paggawa natin ay ang ating biceps lamang ang nagagamit. Kaya ang resulta, hindi nga liliit ang biceps. Pero ang triceps, back, chest, at iba pa ay malaki ang posibilidad na lumiit ito. Kasi nga, hindi nagagamit.
Life's gonna eat 'em, make mistakes real fast.
Upang maiwasang mangyari ang pagliit ng muscle, kahit hindi ka nagbubuhat sa gym, una, tiyakin mo na sapat pa rin yung protina na iyong kinakain. Ang protein ay mahalaga sa pagpapalaki ng muscle at mahalaga rin ito upang mapanatili ang laki nito. Subalit tiyakin mo rin na dapat ay nai-exercise mo ang mga iba pang muscle group, hindi lang ang biceps. Upang kahit hindi ito lalaki dahil hindi ka na nga nagbubuhat sa gym, ay mapapanatili mo naman ang laki nito o hindi ito basta-basta liliit. Halimbawa, kapag nawalan ka na ng panahon sa gym, maaari mong gawin ang push-up para sa iyong chest, triceps at shoulder, pull-ups para sa iyong back, at body weight na squat para sa iyong legs. Sa ganitong paraan, nagagamit natin ang mga muscle group na ito, dahilan upang mapanatili natin ang laki nito.
War with the enemy, think that it was meant to be.
Pero kung sakali sa loob ng isang linggo ay minsan ka na lamang nakakapagbuhat o once a week na lamang, para sa akin mas maganda ito kesa sa mga bodyweight na exercise sa bahay. Kahit sabihin mo pang isang beses ka na lamang nakakapagbuhat sa loob ng isang linggo, ay mabibigat naman ang bubuhatin mo dito. Kaya sa tuwing magbubuhat ka, gawin mo ang full body workout. Ibig sabihin, lahat ng muscle group ay titirahin mo sa araw na ito. Siyempre, kasi once a week ka na lamang magbubuhat eh. At sigurado ako, hindi matitinag ang iyong mga muscle o hindi basta-basta liliit ito. Pero muli, dapat ay sapat ang protina ha sa bawat araw. Eh ano-ano nga ba yung mga pagkaing mayaman sa protina? Baka kasi may mga baguhan dito. Ito ay gaya ng itlog, manok, isda, baka, baboy, tokwa, munggo, hipon, at iba pa. Kahit sabihin mo pang anim na buwan kang hindi makakapagbuhat ng regular, pero kung magagawa mo ang once a week na workout, hindi ka liliit tignan. Na animoy, regular ka pa rin nagpupunta sa gym.
Living in a crisis, do you feel courageous?
Kung sakali naman na natigil ka na talaga sa pagbubuhat at hindi mo rin kayang maisagawa ang mga bodyweight exercise at maging ng once a week workout. Dahil nga sa sobrang busy mo talaga eh, ikaw ay maaaring tumaba o madagdagan ng timbang mula sa mga taba na nakuha mo. Ito ay mas lamang na marahil ang kinakain mo kesa sa iyong ginagawa. Ibig sabihin, mas maraming calories na pumapasok sa'yo mula sa iyong kinakain. Pero, nabawasan ang iyong mga ginagawa, gaya ng pagbubuhat. Tandaan nyo, sa tuwing tayo ay nagwo-workout, nakakapagsunog tayo dito ng calories. Dahilan upang hindi tayo basta-basta naman tataba o tutubuan ng mga taba sa katawan. Kahit sabihin mo pang hindi mo naman binago ang dami ng kinakain mo o ganun pa rin yung dami ng calories na nakukuha mo kada araw, pero nabawasan yung pagsusunog mo ng calories. Ito nga yung pag-e-exercise o pag-workout. Ganon din ang resulta nito.
tataba ka.
Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change.
Konting paliwanag lang para sa mga baguhan. Lahat ng pagkain ay may taglay na calories. Yung iba, mataas ang calories. Yung iba, konti lang ang calories na taglay. Depende sa pagkain. Ngayon, kung puro ka lang kain at wala kang masyadong ginagawa, tataba ka dahil hindi na nasusunog ang ibang calories sa'yo. Masusunog lang ang mga calories na ito sa pamamagitan ng pagkilos. Mas mahirap na pagkilos o paggawa, syempre, mas marami ka ring masusunog na calories. Kaya dapat laging balanse. Kaya kung ikaw ay hindi ka na makapunta ng gym dahil sa iba't ibang kadahilanan at wala ka na ring masyadong ginagawa, medyo bawasan mo ang iyong kinakain o bawasan ng bahagya ang calories na ipapasok mo sa iyong katawan upang kahit matigil ka sa pagbubuhat, medyo liliit nga yung mga muscle mo. Pero hindi ka naman tataba, di ba?
Yeah, if I ever play, I want it. You know that I'm always
Maaari ka ring pumayat kapag nahinto ka sa pagbubuhat. Gaya ng nasabi ko kanina, ito ay dahil hindi mo na nai-exercise ang iyong bawat muscle group at maaaring hindi mo na rin napapanatili yung pagkain mo ng protina kada araw. Sa ganitong sitwasyon, kadalasang nangyayari ito sa mga masyadong stress sa buhay dahil sa mabibigat na suliranin. Napabayaan na ang pagbubuhat, napabayaan na rin ang tamang nutrisyon. Ang resulta, muscle loss at weight loss. Ibig sabihin, papayat talaga. Sana hindi mangyari ito sa atin.
to make mistakes real fast, then you learn how to.
Sa ating recap, kapag tumigil ka sa pagbubuhat, maaari kang tumaba o pumayat. Depende sa iyong sitwasyon. Pero, maaari mo ring mapanatili ang iyong muscle sa pamamagitan ng pagkonsumo ng sapat na protina at paggawa ng bodyweight exercises o di kaya ay full body workout kahit minsan lang sa isang linggo. At lagi kong sinasabi, ang paglaki ng muscle ay hindi nakukuha sa pagbubuhat lamang dahil kailangan mo rin dito ng sapat na tulog at tamang pagkain. Hanggang sa muli mga kaprakti, God bless!
The past, move on from the grave and put your foot on the gas. No, never stop competing.